Turbo Rooster, three D Turbo Rooster. Ito yung kukumpunuhin natin to mga kalakay. Turbo rooster ko to. Matagal na ito natingga dahil nasira. Nasunog yung kwan niya. Itim na, pundido. Ito, putol-putol, nabasag na. Tinanggal ko na siya. Tapos, nung una ko kasing order ng ganito, pamalit niya ay hindi available. Out of stock daw. Kaya natingga. So ito siguro may mahigit isang taon na itong nakatingga. Ngayon na ulit tayo nakapag-order yan. Dumating naman. Papalitan natin siya ngayon. Tatanggalin natin. Yeah. Tanggalin natin. Pero titesting muna natin nga pala ito. Tingnan nyo yung tester. Kung okay siya pala. Nakasit na sa times ten. Calibrate. Okay. So, testing muna natin. Ayun, good naman siya. Good naman pala siya. Tara, buksan natin. Ito, tatlong tornilyo mga kalakay. Bubuksan natin. Tatanggalin pa natin tong mga screw niya. Ito. Kasi tatanggalin natin siya para may connect natin doon sa, sa ilalim. Pwede lang pala siyang kamayin eh.
So, kailangan picture natin para makita natin kung ano yung forma niya nung tinanggal natin. Kasi kailangan maibalik natin ng ganun din ang itsura. Ayun. So, natanggal na siya. Ito naman isa. Yan. So, ito, kailangan natin ng plies. Kuha muna tayo ng plies. So, may tornilyo pa dito. May screw pa dito na apat. So, tatanggalin natin yan. Tatanggalin natin yan para maiangat natin siya. So, natanggal na yung apat na tornilyo. Ngayon, titingnan natin yung ilalim, yung connection niya. Yun, yung connection niya. So, ngayon, ay, ito pala siya.
Dito siya. Kunik siya dito. Kunik siya dyan. Ito yung motor niya. Motor pan. Kunik siya dyan. Tapos dito. Tsaka dito. Ah, ganun lang pala siya. Kabit siya dito sa may tatlong kuan wire. At dito naman yung isa, ito yung kasama. Ito tinali ko na pala ito para hindi tayo maligaw. So ayan, palit natin siya. Malayo siya. So kailangan ilipat natin. Dito na natin siya kabit sa may ito, ito sa tusukan na ito. Ayan. Ito na lang natin siya kabit para mas malapit. Ayan. So kabit lang siya dyan. Splice mo lang siyang ganon. Tapos ilagay natin tong kanyang lock. Sabay pitin na natin siya. Yan lang. Tapos itong isa dito naman. Dito, dito, dito sa tatlo na ito natin siya.
Medyo maikli yung mga wire niya. Hindi ko na kasi tinanggal yung mga connection niya para hindi na tayo masyadong maraming ikabit pagbalik. Magpalit lang naman tayo ng kanyang filament. Okay naman yung mga kuwan niya eh. Okay naman yung mga connection niya. Tinesting ko na yan, na okay naman. So, ngayon, balik na naman natin siya. Tagilid natin. Para medyo sumikip na siya. So, ayan. Kabit na natin. So, ayan, ibabalik na natin. Ang pagbalik nito mga kalakay, meron kasi siyang kuhan. Meron siyang kanal dito parang half moon. At itong pihitan niya, yung temperature niya may kanal din. Kaya kailangan pigilin mo siya rito. Ayan. Pigilin mo siya rito ang ilalim nito dahil pag hindi umiikot, sumasama-sama siya. Ingat lang dito sa kanyang kuwan at baka mabasag. Ah, mahalata mo naman kung na-shoot na siya dahil ano naman, didiretso lang siya. Pero pag hindi pa, ihanap mo lang siya ng kung hindi pa. Yun, medyo shoot na siguro siya. So ayan, shoot na siya. So tutornilyahan natin siya ngayon.
Kahit kamay lang po yung maghigpit dito. Kasi ni, parang holder lang naman siya ng halogen natin eh. Tapos kabit natin yung kanyang fan. Para siyang may half moon dito. Ngayon, hanapin mo lang din yung sakto doon para diretso shoot. Tapos may washer. Ganun lang. So, before natin siya ikabit mga kalakay, kailangan malinisan muna natin siya. Kasi may kalawang eh. Linisin muna natin siya. Lalagyan ko sana siya ng ganito, pero wag na dahil baka mamaya mag-aamoy W P D yung ating luluto. Punas-punas lang. Pag sinabunan kasi natin at natuyo, lalo siya magkakalawang. Kaya kailangan punas-punas lang natin siya. Ayan. Kabit na natin. Hanapin lang yung pinakakanal niya. Ayan. Ayan. Tapos washer. Tornilyo.
So ayan oh, mga kalakay, na ikabit na natin. Ngayon, okay naman yung kanya, hindi pa naman siya magaspang. Titis natin siya ngayon kung okay na siya. Yun, okay na. Ngayon, titis natin siya sa may kuryente. So ayan, naikabit na natin yung cover ng kanyang filament at yung kanyang fan. So ngayon, titesting natin siya sa may A C, D C, A C pala. So, i-on natin. Kailangan to nakababa. Kasi pag inangat mo siya, nag-o-off ang yung ilaw niya. Kaya kailangan ibaba mo siya. May pindutan siya eh, para maibaba mo eh. Yan. Tapos pag angat mo ganoon, diretso mo lang ganoon. Pagbaba, yun lang. So ngayon, i-on na natin. Saan ba yung time na yun? Ayan oh, nakailaw na siya. So iset natin muna sa ten yung time niya. Tapos temperature, i-on natin yung temperature niya. Kahit siguro dito, no. Ayun, umilaw na siya. Ngayon, so yan. Minute na. Ayan, umusok na siya.
Ito yung kanyang bowl mga kalakay. Medyo marumi pa dahil nga matagal siyang na-stock. Taon din inabot niya bago siya nabilhan ng pyesa. Tagal kasi. Yan. Saksak natin. I-on natin. Kailangan kasi naka-on to. Pagbabang ganon. Tapos, yan. Ayan na siya mga kalakay. Okay. Okay na siya. Magana na. Pwede na tayo magluto. Pero kailangan mahugasan muna mamaya to. Malikabok yung bowl eh. Okay, thank you.